Magandang gabi po. Magandang gabi sa inyong lahat. Today is January 28, 2025 po. January 28, 2025, araw po ng Martes ngayon, Tuesday. Tuloy po tayo sa ating pag-aaral ng mga salita ng Diyos, God's Word. Ang ating pong Ebanghelyo, ang God's Word po, na ating pag-aaralan ngayong gabi, ang ating tatalakayin at magiging tema ng aking pagbabahagi ay mula sa Ebanghelyo para sa araw na ito. Hindi po tayo late, hindi din po tayo advance. Kahit na patapos na ang araw, January 28 pa rin naman, January 28 Gospel pa rin po ang ating pag-uusapan. Tulad ng dati, bago tayo magsimula, tayo po'y manalangin, sabay-sabay po tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga sumasampalataya sa iyo at papagalabin mo sa amin ang apoy, ang init ng iyong pag-ibig. Isugo mo ang iyong Espiritu at upang kaming lahat ay muling magbabalik loob at mababago mo ang larawan ng mundo. O Panginoon, na sa pamamagitan ng liwanag ng iyong Espiritu Santo, tinuruan mo ang puso ng iyong mananampalataya. Naway sa pamamagitan din ng Espiritu Santo, kami manatiling mulat sa katotohanan at laging nagagalak sa iyong pagkalinga sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon at Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa ating pambungad na panalangin bago tayo tuluyang magsimula. So tuloy na po tayo. Anong ebanghelyo para sa araw na ito? January 28, 2025. Wait lang po, share screen ako para maipakita sa inyo ang gospel natin for today. Okay, ito po ang ating ebanghelyo para sa araw na ito mula pa rin sa aklat ni San Marcos, Kabanata 3, mga talata 31 hanggang 35. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Tumayo sila sa labas ng bahay at ipinatawag siya. Nang oras na iyon ay maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po at naghihintay ang inyong ina at mga kapatid na lalaki." "Sino ang aking ina at mga kapatid?" tanong naman ni Jesus. Tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot at sinabi, "Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ang aking mga kapatid at aking ina." Okay, sa ibang salin po, hindi lang nasa labas po at naghihintay ang inyong ina at mga kapatid na lalaki. Ibang salin, at mga kapatid na babae. Kapatid na lalaki at kapatid na babae. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Stop share na po tayo. So, yun yung ebanghelyo natin ngayon. Nasa loob ng isang bahay si Jesus, napalilibutan siya ng maraming tao. Pagkatapos, dumating ang kanyang ina at sinasabi, mga kapatid, palabas ng bahay. And so may nagsabi sa kanya, sa Panginoon, nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid. Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid. So yan po yung ating ebanghelyo ngayon. At pagkasabi nun kay Jesus, anong sabi ni Jesus? Narito, tumingin siya sa paligid, tinignan niya ang mga nasa paligid at sinabi niya, narito ang aking ina at mga kapatid, silang sino mang tumutupad sa kalooban ng Diyos. So yun po yung ating ebanghelyo sa kasalukuyan, January 28, 2025. Sa insights ko po, ganito. Sa insight ko, hindi maiwasan na dahil sa pag-usbong ng iba't ibang relihiyon, wait lang po, pag-usbong ng iba't ibang relihiyon, wait lang po, tinitignan ko yung notes ko. Okay, hindi maiwasan na dahil sa pag-usbong ng iba't ibang relihiyon na naitatag ng iba't ibang tao, ang ebanghelyo ngayon ay nagiging isa ring dahilan upang magkaroon ng mga hindi pagkakaintindihan, pagkakaunawaan dahil sa iba't ibang paliwanag o interpretasyon tungkol dito sa ebanghelyong ito. Malimit, lumilitaw ang isang bagong relihiyon na may sariling paliwanag tungkol sa pananampalataya galing sa taong nagtatag nga ng bagong relihiyong ito. Yung taong ito'y naniniwala o naniwala na ang sarili niyang interpretasyon ang tama at ang iba pang interpretasyon ay mali. At dahil sa palagay nga niya, siya ang may tamang interpretasyon at ang lahat ay mali, magtatayo na siya ng isang bagong relihiyon na may sariling paniniwala, may sariling interpretasyon, iba sa lahat. Kaya nga, hindi madaling magbigay ng interpretasyon kung wala naman tayong malinaw na sinusunod na gabay o batayan sa pagbibigay nito, pagbibigay paliwanag o pagbibigay interpretasyon. Dahil sa huli, madalas pagkaligaw ang nagiging bunga at kapahamakan ng marami kapag walang malinaw na gabay sa pagbibigay paliwanag o interpretasyon. Balik sa Ebanghelyo ngayon. May mga paniniwala o bagong relihiyon na ang interpretasyon sa Ebanghelyo ngayon ay iba sa interpretasyon ng ating matanda ng simbahan. Ako sa akin, I can only speak as a Catholic. Catholic po ako. I'm a Catholic and therefore stand my ground as a Catholic. Ngayon, bilang isang Katoliko, paano ba dapat siya unawain? Paano ba tayo dapat magbigay unawa o magbigay interpretasyon sa anumang paliwanag tungkol sa ating pananampalataya at maging specific tayo, halimbawa, sa pag-unawa sa kasulatan? Nasabi ko na minsan sa isang naipublish kong video na tayong mga Katoliko, ang mga Katoliko sa pag-unawa ng salita ng Diyos ay kailangang isipin, kailangang ikonsidera, to think over ang mga sumusunod para sa mas higit na pag-unawa sa kanyang binabasa. So particular tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Paano tayong mga Katoliko umuunawa, nagbibigay interpretasyon sa ating binabasang salita ng Diyos? Okay? May tatlong konsiderasyon na turo din ng ating simbahan. Una, kailangan bigyan ng konsiderasyon ang kultura.
yung pangyayari ayon sa kultura. Ikalawa, bigyan ng interpretasyon ayon din sa kasaysayan. May mga taong hindi talaga matanggap ang kasaysayan. Hindi natin mapabubulaanan ang kasaysayan, lalo na kung ang mga kasaysayang ito'y pinatotohanan, may mga nag-witness. Ikatlo, buhay na tradisyon, turo ng simbahan. So, yung tatlong yan ay haligi ng pagbibigay paliwanag o interpretasyon, lalo na sa pagbabasa ng salita ng Diyos, study of God's Word. Kailangan ikonsidera, isipin ang kultura, isipin ang kasaysayan, at isipin ang buhay na tradisyon na turo ng ating inang simbahan. Nang sabihin kay Jesus na nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid, may mga paniniwalang dahil dito, pinaniniwalaan na si Jesus ay may iba pang mga kapatid, mga anak ng kanyang ina, si Maria. Tama po ba yon o mali? Muli, makasasagot ako bilang Katoliko, mali. Wala nang ibang kapatid sa dugo si Jesus. Okay? Wala nang ibang kapatid sa dugo si Jesus. Kasi ang paniwala ng iba nung sinabing ang inyong mga kapatid nasa labas, pinaniniwalaan, binibigyang interpretasyon na si Jesus may iba pang kapatid na anak ng kanyang inang si Maria. Ngayon, bilang Katoliko, ano sa ating paniniwala yan? Sa ating paniniwala, wala nang ibang kapatid sa dugo si Jesus. Si Maria ay nanatiling birhen, okay? Nanatiling malinis at birhen, na wala na siyang naging ibang kapatid sa dugo. Ngayon, paano natin nasabi na walang ibang kapatid sa dugo si Jesus? Pagbasehan natin yung kultura. Muli, sa pag-unawa ng salita ng Diyos, bigyan natin ng konsiderasyon ang kultura. Base sa kultura ng mga Hudyo, sa kulturang Hudyo, ano ba ang ibig sabihin ng salitang kapatid? Kung bibigyan niyan natin ng interpretasyon sa modernong panahon ang salitang kapatid, makapag-iisip nga tayo na ang itinuturing ay kapatid sa dugo, na may kapatid pa si Jesus.
na anak ng kanyang inang si Maria. Ngayon, sa muli, base sa kultura ng mga Hudyo, anong ibig sabihin ng salitang kapatid? Sa kultura ng mga Hudyo nung panahon ni Jesus, ang salitang kapatid, Adelphos sa Griego o Ak sa Hebreo, ay may mas malawak na kahulugan kaysa sa kasalukuyang paggamit ng salitang kapatid sa modernong wika. Okay? Narito ang ilang mahalagang paliwanag tungkol sa ibig sabihin ng kapatid sa konteksto ng kulturang Hudyo. Una, sa kultura ng mga Hudyo, ang salitang kapatid sa malapad na diwa ay hindi laging tumutukoy lamang sa magkakaparehong anak ng parehong magulang. Ito ay ginagamit din upang tumukoy sa mga kamag-anak tulad ng mga pinsan, pamangkin, o maging mga malalayong kamag-anak. So, ang isang malayong kamag-anak sa kanilang kultura ay tinatawag din nilang kapatid. Okay? Kapatid, pinsan, kapatid. Dahil mahalaga ang pamilya at angkan sa lipunan ng mga Hudyo, madalas gamitin ang kapatid, ang salitang kapatid, upang ipahayag ang pagkakabuklod ng mga magkakamag-anak. Okay? Kamag-anak. So, kapatid, pagpapahalaga sa pamilya, lipunan ng mga Hudyo. Pwedeng kapatid, okay, pagtuturing, tutukoy sa mga kamag-anak. Pinsanes, pamangkin, malayong kamag-anak. Sa malapad na diwa ng kulturang Hudyo. Okay? Sa relasyon naman ng komunidad, pangkomunidad, ang kapatid ay maaaring tumukoy din sa mga kasapi ng parehong tribo o bayan. Sa panahon ng Lumang Tipan, ng mga Hudyo ay madalas na tumutukoy sa isa't isa bilang magkakapatid o mga kapatid dahil sa kanilang sama-samang pagkakakilanlan bilang bayan ng Diyos. Halimbawa, ang 12 tribo ng Israel, the 12 tribes of Israel. Okay? So, magkakapatid, relasyong pangkomunidad. Ikatlo, Ang kapatid sa relihiyosong diwa ay maaaring tumukoy sa kapwa mananampalataya na kaanib sa pananampalataya o pagsunod sa Diyos. Halimbawa, itinuturing nilang kapatid ang mga kabilang sa kanilang relihiyosong komunidad. So, kung gagamitin natin ang philosophy, kayo nga sa loob ng simbahan nyo, tinatawag nyo ng isa't isa ang kapatid. Pero hindi naman kayo laging magkadugo, di ba? Sa loob ng simbahan. Hindi tayo magkakadugo sa simbahan, pero nagtatawagan tayo ng kapatid. Pagkatapos, bibigyan natin ng interpretasyon ng Ebanghelyo ngayon nang sinabi kay Jesus, nasa labas po mga kapatid nyo. Bibigyan natin ng interpretasyon na agad-agad, kapatid, anak din ng kanyang inang si Maria, kapatid niya sa dugo. Diba? Mali. Mali. Kasi sa relihiyosong diwa, nagtatawagan din tayong kapatid. Sa loob ng simbahan, di naman tayo magkadugo. Okay? Pero tinatawag natin kapatid ang isa't isa. So wag nating ikahon yung ating isip nang sabihin yun kay Jesus, nasa labas po ang inyong mga kapatid. Ikinakahon natin yung isip natin doon sa pagsasabing nang sabihin kapatid, kapatid na yun sa dugo. Muli, sa kultura ng mga Hudyo, kung bibigyan natin ng paliwanag ang salita ng Diyos ngayon, ang Ebanghelyo ngayon, muli, ang kapatid sa malapad na diwa, sa kultura ng mga Hudyo, pwede ding tumukoy sa mga magkakamag-anak tulad ng magpipinsan, pamangkin, o maging mga malalayong kamag-anak. Madalas gamitin ng kapatid upang ipahayag ang pagkakabuklod ng mga kamag-anak. Okay? Sa relasyong komunidad, ang kapatid muli ay maaaring tumukoy bilang kasapi sa parehong tribo o bayan. Meron silang 12 tribo. Okay? Anak ni Israel, 12 tribo, at sila'y magkakapatid. Sa spiritual na kapatiran, nagtatawagan silang magkapatid, tutukoy sa kapwa mananampalataya, kaanib sa pananampalataya o pagsunod sa Diyos. Sa konteksto ng Bagong Tipan, okay, sinabi ni Jesus, ang sinumang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay itinuturing na kapatid.
So, tatawagin talaga kitang kapatid kung ikaw ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. At ako rin ay pwede mong tawagin kapatid kung makita mo rin naman na ako'y sumusunod sa kalooban ng Diyos. So, pamilya tayo ng Diyos. Okay? So, itinuturing na kapatid, ina at pamilya ni Jesus ang sino mang sumusunod sa kalooban ng Diyos. Nagpapakita ng spiritual na pag-unawa sa pagiging kapatid. So, ang conclusion dyan, sa kultura ng mga Hudyo, kung bibigyan natin ng interpretasyon at paliwanag ang Ebanghelyo ngayon, nang sabihin, nasa labas po ang inyong mga kapatid. Ang kapatid ay hindi limitado sa literal na magkakapatid sa dugo. Madalas, ito'y tumutukoy sa malawak na hanay ng mga kaugnayang pisikal, komunidad o spiritual na nagpapakita ng malalim na diwa ng pagkakaisa at pagiging bahagi ng isang pamilya o bayan. Bayan ng Diyos, pamilya ng Diyos. Hindi inilayo ni Jesus ang kanyang sarili. He did not distance himself to his family. O inialis niya ang kanyang sarili. He excluded himself sa sinabing pamilya niya. Ina't kapatid na nasa labas at hinahanap siya. Hindi niya inilayo ang kanyang sarili sa kanila. Hindi niya rin in-exclude ang sarili niya sa kanila. Sa halip, sa kanyang sinabi, sino ang aking ina't mga kapatid? At pagkatapos, sinabi niya, ina't kapatid ko silang tumutupad sa kalooban ng Diyos. Pinalalim ni Jesus, pinalawak ni Jesus ang kahulugan ng pamilya, ng pamilya ng Diyos, ng pagiging ina, ng pagiging kapatid. Hindi niya inisnab, hindi niya inignore, hindi inisnab ni Jesus ang kanyang ina sa labas na interpretasyon din ng ibang paniniwala, walang masyadong halaga si Maria sa kanya. Mali din yon, mali din yon. Si Maria ay naging modelo ng ating pananampalataya, sa kababaang loob at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kung tunay tayong nagbabasa ng Biblia, alam natin yan. Sumunod si Maria, tumugon siya ng oo sa kalooban ng Diyos sa kanya. Therefore, maituturing tunay siyang ina ni Jesus, maring sa dugo at hindi lang sa dugo, sa spirito. Narito ang alipin ng Panginoon. Mangyari ayon sa wika mo na sinabi ni Maria sa anghel na si Gabriel nang sabihin ni Gabriel sa kanya ang kanyang magiging pagbubuntis kay Jesus. So anong aral? Maghunos dili tayo sa ating mga pag-unawa at interpretasyon, lalo na sa mga salita ng Diyos. Hindi lahat ay literal at hindi rin lahat symbolical. May symbolical, may literal. Okay? Isipin nyo na lang kung bibigyan nyo ng literal na interpretasyon ng aklat ng Revelation. E punong-puno yun ng simbolismo. Maliligaw talaga tayo. Okay? Pero hindi rin naman lahat simbolismo. May mga bagay ding literal. Okay? May mga bagay na literal, may mga bagay na symbolical. Ganun ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay hindi lang koleksyon o pagsasama-sama ng mga panulat, ng mga isinulat, ng mga kinasihan ng Espiritu Santo na may literal at symbolical na kahulugan. Ang salita ng Diyos ay hawak din niya. Hawak din niya ang sentral na mensahe ng Revelation, pagpapahayag ng Diyos sa atin, sa kanyang bayan at buhay ng simbahan. Saan makikita ang kalooban ng Diyos? Muli, sa salita ng Diyos. Nandun ang kalooban ng Diyos. Pero muli sasabihin ko sa inyo, hindi lang basihan ng kalooban ng Diyos ay makikita sa Sacred Scriptures. Nakikita din ang kalooban ng Diyos sa mga turo ng ating inang simbahan. Maniwala tayo doon dahil ang Panginoon mismo ang nagtatag ng kanyang simbahan. At muli, pumili siya at naglagay ng mga tao na siyang mamumuno, gagabay, sa atin sa simbahan. Kung hindi mahalaga ang simbahan, eh di wag na nating pagpahalagahan ang mga apostol, ang mga isinulat ng mga banal, kasama na ng mga ebanghelyo. Huwag na rin nating paniwalaan ang sinulat ayon kay San Mateo, San Marcos, San Lucas, at San Juan. Kung di natin pagpapahalagahan ang simbahan, ibig sabihin, hindi na rin natin pagpapahalagahan ang mga taong pinili ni Jesus upang gabayan tayo. Tanggalin na natin ang simbahan. Biblia lang pala ang mahalaga eh. Hindi po. So ang batayan ng ating pananampalataya, hindi lang sola scriptura, by Bible alone. Meron din tayong simbahan na gumagabay sa atin upang intindihin ang ating pananampalataya at huli, malalim na pananalangin. Sa pananalangin, sa malalim na pakikipag-ugnayan sa Diyos, pwede tayong magsabi sa Diyos, Panginoon, ano po ang kalooban mo sa akin? Ano po ang mga dapat kong gawin? Ano po ang mga pasanin bilang krus na dapat kong pasanin sa buhay ko para makasunod sa iyo? Muli, maghunos dili tayo sa ating mga interpretasyon nang sabihin nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid, hindi ito tutukoy na immediately ibig sabihin kapatid sa dugo. Pinaniniwalaan natin at ang ating simbahan tinuturo sa atin si Maria ay nanatiling malinis, isang birhen. Wala nang ibang naging kapatid sa dugo si Jesus. Okay? So, mali po yun. Huwag po nating paniwalaan yun na may iba pang kapatid sa dugo si Jesus. Ating paniniwala, si Maria ay nanatiling birhen. Si Maria ay nanatiling malinis. <clears throat> Wala nang ibang naging kapatid si Jesus sa dugo. Ang pagiging kapatid muli sa kulturang Hudyo, pwedeng tignan sa malapad na diwa, tutukoy pwede sa magkakaparehong magkakamag-anak, pinsanes, pamangkin, malayong kamag-anak, relasyong pangkomunidad, kapatid tutukoy sa kasapi ng parehong tribo o bayan, spiritual na kapatiran tutukoy sa kapwa mananampalataya, kaanib sa pananampalataya, sa pagsunod sa Diyos. Hindi agad basta pag sinabing kapatid, kapatid sa dugo. Kung titignan natin Gagawin nga natin na isa sa konsiderasyon natin ay kultura sa pag-unawa ng salita ng Diyos. Muli po, dyan natin tapusin. Muli po, dyan natin tapusin. Nakatapos na naman tayo sa isang pag-aaral. Nakatapos na naman ako sa isang pagbabahagi sa inyo. Maraming salamat sa patuloy na nakikiisa sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Patuloy nawa tayong pagpalain ng Diyos sa ating buhay sa mga darating na araw. Iligtas tayo sa anumang panganib, kapahamakan o anumang malubhang pagkakasakit. Paalam na po, maraming salamat at magandang gabi. Sana'y nakapag-iwan uli ako sa inyo ng mas malalim pang mapag-iisipan at mapagninilayan. Salamat po sa inyong lahat. Magandang gabi.